Memorandum of Understanding Agreement.
Oo. Sige.
Sige, Governor, good morning po.
Oo. Good morning, Governor.
Good morning, Dennis at saka Noel. Magandang umaga sa inyo at saka sa inyong mga tagapakinig. Magandang umaga.
Opo. Ay ano po ba, bigyan nyo nga kami ng detalye. Ano ba itong pinasok nyong kasunduan sa Gansu Province ng China at ng itong Occidental Mindoro po?
Mm.
Oo, yan ay a long time ago na yan na plano.
Mhm.
Mm.
Kumbaga, dumating sila. So, ang naging usapan dyan ay MOU, yung
Mm.
Mm.
Memorandum of Understanding. Kumbaga, kami nagkakasundo. Pag nagkakaunawaan, na magkakaroon ng kasunduan ng para sa sisterhood.
Mm. Mhm.
Dahil nga dyan sa problema namin sa kuryente,
Mhm.
Mm.
at siyempre, madagdagan na pag-usapan ng sa investment, para sa employment, sa tourism, sa agriculture.
Mm.
So, yun, understanding pa lang siya.
Mhm.
Mm.
Wala pang, hindi pa siya agreement. Ibig sabihin, wala pang mga rules and responsibilities ang
Mm.
Mm.
both parties. Kumbaga, wala, hindi pa ako humihingi ng authority sa Sangguniang Panlalawigan.
Mhm.
Oo, kailangan kasi may authority yan eh.
Kumbaga, oo, hindi pa siya agreement.
Oo.
Kumbaga, understanding pa lang.
Ah, hindi. Mm, yeah.
Opo.
Kumbaga sa magkarelasyon, eh, nagkakaunawaan pa lang.
<laughs> Oo.
Hindi pa...
Nagliligawan pa lang.
<laughs> Oo.
<laughs>
Governor, meron po akong nakausap na taga Philippine Chamber of Commerce and Industry diyan po sa Gansu.
Mag-MU pa lang pala.
Ano po, ayaw lang po kasing magsalita on air. Pero tama po kayo, yun po ang paliwanag sa akin. Yun daw pong Philippine Gansu Chamber of Commerce and Industry, Memorandum of Understanding lamang po. Para bang tentative stage pa lang po, parang kung sa nagliligawan, it's getting to know each other pa lang.
Date pa lang. MU,
Oo.
Oo,
mag-MU pa lang.
MU.
tama.
Oo.
<laughs> Eh,
Saka wala pang content. Kumbaga yung content,
Mm.
mm.
pag-uusapan pa rin kung ano yung lalamanin at saka lang ako hingi ng authority rin sa
Pag-uusapan pa rin. Oo.
Ah, Governor, sino po ang nag-initiate nito?
Sangguniang Panlalawigan. Kumbaga, ganun pa.
Sino po nakipag-usap sa...
Una, may nakausap kami, isa yun sa ino-offer, pero kailangan kasing gumawa kami ng formal letter,
Mm.
pero malayo, matagal pa yon.
Opo.
Matagal na nangyari.
So bakit
So, ngayon lang na-execute, nagkataon na mainit na yung issue kay Mayor Guo ng Bamban,
Oo nga. Oo nga.
Mm.
Oo.
nagkaroon ng yung sa West Philippine Sea, mga issue ng Pogo, ibig sabihin puro Chinese kasi.
Mm. Yun nga.
<laughs>
Kaya wrong timing, kaya nung isang araw, nung isang araw, sabi ko, eh, cancel na at sulatan natin ang Gansu Province na ito ay kinakancel natin itong ating sisterhood proposal.
Oh. Oh.
Ah, pinakancel
So
Gano'n, no?
niyo po.
hindi na matutuloy.
Oh, so, pinakancel ko, kausap ko yung aking focal person with regards dyan sa sisterhood. At papadala namin siya ng formal letter na kinakancel na yung aming memorandum of understanding.
Pero
Oh.
Mm.
teka muna, pero yan po ay naipaliwanag ninyo sa counterpart ninyo yung sa China, ano po?
Oo, yun. Tinawagan naman nung focal person, kako paliwanag mo at yung dahilan nga ay siyempre yung political and social issues.
Mm.
Ay sabi ko cancel muna natin dito yung tamang panahon para pag-usapan yung sisterhood.
Oo.
Oh.
Pero Governor, kung maganda naman ang layunin nito, bakit natin kakanselahin eh?
Eh, oo, hindi siguro i-postpone muna, hold in
O bakit di natin ituloy?
Oo, eh cancel pa samantala.
abeyance.
Pero sinasabi ko nga na ito ay cancel dahil sa para magkaroon ng peace of mind yung aking mga kababayan, kalalawigan.
Mm.
Oo.
Maganda nga yung intention, pero wrong timing nga eh dahil iba yung
Mm. Napataon.
pagkaunawa nila sa nangyayari kasi kainitan nga ng issue ng yung sa Banban nga, yung sa West Philippine Sea, pamubuli ng Chinese sa kuan.
Mm. Oo.
Sabi ko nga eh hindi naman kumbaga kung may balasubas o siraulong Chinese, hindi naman siguro lahat ng Chinese siraulo ka ako.
Mm. <laughs>
Oh, at saka
O kaya parang Pilipino rin yan. Kung may Pilipinong siraulo ka ako, ay hindi lahat ng Pilipino siraulo ka ako.
Oo. Oo.
Oo, oo.
Pero Governor, sayang to.
Parang gano'n yan eh. So,
Talagang malaki sana maitutulong sa inyong probinsya nito.
oo, eh, pero parang ang lumalabas kasi, wag nang China muna, baka pwedeng Japan, pwedeng ibang
Yon.
Oh, oo nga. Oo nga.
bansa, parang gano'n.
Oo.
Mm.
So, yun ang ibang option na tinitingnan. Kaya kung i-post man ng sisterhood pa rin, baka sa ibang bansa na, hindi na muna sa
Sa ibang bansa muna.
Opo.
bansa ng China.
<clears throat> Tsaka Governor, meron ding isang issue dyan, may inuugnay din yung sisterhood nyo sa Gansu Province, sa China.
Oo. Oo.
Doon sa ginagawang, may mga quarry daw dyan, yung dredging ng ilog.
Oo.
Ano ba ito, sir?
Dredging daw po. Oo.
Kayo na po magpaliwanag.
Oo, yung tungkol sa dredging naman, siyempre kinukonekta nila.
Mm.
Mm.
Halimbawa, itong sa itong mga reclamation kasi dito sa Pasay, ang binigyan na rin ng permit diyan ay itong sa SM, yung
Mm. Mm.
Mm.
sa SM. Ngayon ang SM ay ang kakontrata nila itong China Harbor. Itong
Mm.
Mm.
China Harbor ay isang Chinese na company na naman
Mm.
Mm.
nakakontrata ng SM. So, no choice si SM kundi kung may ibang mag-deliver sa kanya, ito lang talagang China Harbor kasi siya ang kakontrata.
Oo.
So, nagkataon na yun ang kakontrata, yun din ang kakontrata nung permit natin na magdi-dredge at yung sa program na river restoration.
Mm.
Mm.
May program kasi ang government na river restoration. Ito kung alam ko naman, take naman yung iba na tungkol sa cellphone. Pwedeng i-search nila ito, yung Department Administrative Order DAO 2020-12.
Mm.
Ito ay River Restoration Program through dredging.
Mm.
Mm.
Tama, oo.
So, ibig sabihin, ang main purpose, pinaka-isang objective nito ay i-reduce yung pagbaha sa lalawigan ng Occidental Mindoro.
Mm.
Oo.
So, lahat ng ilog nagkaroon ng assessment ang MGB, ang Mines Geoscience Bureau, para makita yung effect ito tong siltation ng mga ilog. So nakita na halos lahat ng mga ilog ay silted sa Occidental Mindoro.
Oo,
At lalong-lalo na yung mga major rivers, yung malalaking rivers sa
Oo.
yung sa Sablayan, ano yung river sa Sablayan,
Occidental.
Amray.
Amray.
Ano ba yun?
Oo.
Amnay,
Amnay,
Amnay, Amnay.
Amnay.
oo.
Oo.
Yung Amnay ay ilang ilog, ilang barangay talaga yung nagkukus ng baha diyan.
Oo.
Ang isang kwan dyan ay yung mouth of the river barado. Kumbaga ibig sabihin, halos lahat ng
Mm.
Hindi makalabas yung tubig.
ilog ay barado eh. Ang mouth of the river.
Oo.
Kaya nga.
Kaya ang tendency, tumakbo siya sa mga community at saka doon sa mga palayan.
Opo.
Kumbaga dahil mas mababa na yung palayan at community doon sa riverbed ng ilog.
Tama.
Governor, ito naman pong lahat ng ito, itong dredging na ito, nagkaroon po ng consultation at may mga permit naman po ito mula sa mga kinaukulang ahensya ng pamahalaan.
Oo. May mga permit naman po, ano.
Oo, kasi doon sa DAO 2020-12, mayroong tinatawag na Interagency Committee.
Mm.
Mm.
Ang Interagency Committee ay binubuo ng province, ng represented by the governor, ang DPWH, Regional Director, ang Regional Director ng MGB, Regional Director ng EMB na kinukunan ng mga ECC at saka yung Regional Director ng DENR.
Mm. Mm. Mm.
So doon, pangunahin ay kailangan magkaroon ng River Dredging Master Plan.
Oo.
Oo.
Kumbaga, kailangan may plano.
Hindi lang naman, oo.
At yan ay naumpisan pa nung first term ko, nung mapirmahan ni Secretary Cimatu yung DAO 2020-12 na yung 12 na yon ay intended talaga sa river restoration
Oo.
Mm.
ng Occidental Mindoro lang. Very specific siya, Occidental Mindoro.
Opo.
Mm.
Kaya yon, para mabawasan yung pagbaha, ang Occidental talaga laging binabaha yan. Lahat ng rivers talaga
Oo.
Hindi lamang naman po sa Occidental ng sasagawa ng river dredging,
ay destructive na. Oh.
Legit.
pati sa kalapit na probinsya nyo po sa Oriental, meron din po mga isinasagawang river dredging doon dahil nga po
Oo.
Oh.
yung mga pagbaha.
Mm.
Oh.
So Governor.
Yun nga yung kwan, hindi lang basta yung plan siya, yung master plan, mayroon
Mm.
Mm.
niyang study talaga para mabigyan din sila ng ECC, ng Environmental Compliance Certificate, saka lang magkakaroon ng MOA, saka papasok doon yung trust fund.
Mm. Opo. Opo. Oho. Oo.
May trust fund yan, mayroong multi-partite monitoring team para
Mm.
Mm.
i-monitor yung ginagawang restoration ng ilog, mga ganun.
Opo.
So, Mahabang proseso siya at talagang may mga permit sila, may notice to proceed para mag-umpisa.
Opo. Opo.
Hindi siya, ako mismo hindi rin papayag kung walang mga permit kasi
Mm.
Oo, siyempre.
siyempre alam mo naman,
Opo.
Oo.
oh.
Tsaka Governor, ito kasing dredging ito, syempre malaking tulong sa inyo para maiwasan ang pagbaha, para lumalim ang ilog. At saka yung mga buhangin naman na kukuha dyan, eh, binabayaran, binibili yan, Governor.
Mm.
Oo, kasi ang dredging na ito ay without the cost of the government. Walang gastos ang
Mm.
Ng gobyerno, oo.
gobyerno dito. O private sector yung nagdi-dredge. So, nagkataon na mayroong kasing reclamation
Mm.
Mm.
na pwedeng bentahan nitong private sector na magdi-dredge.
Oo.
So, kung makikita mo ay doon sa DAO 2020-12 ay binigyan ng commercial disposition itong mga private sector na magdi-dredge nang hindi naman binabayaran ng gobyerno na pwede nilang i-commercialize o ibenta itong mga buhangin na ito o kaya graba na ito para naman makompensate yung kanilang gastos do sa ginagawang
Oo.
Yes.
pagdi-dredge.
Oo, at saka
Parang gano'n, no?
So,
mawala yung pagbaha diyan sa lalawigan.
oo. So ilan po, magkano po ang mapupuntang kita sa provincial, sa munisipyo?
Mm.
Oo. Yung di gano'n nga, di without the cost of the government.
Mm.
Ngayon, pag kinommercialize nila ito, ay may bayad, may quarry tax. May
Mm.
Oo, quality tax.
quarry tax siya, o yung extraction fee kung tawagin natin yan.
Mm.
Yung extraction fee, quarry tax ay 26 pesos and 62 centavos.
Mhm.
Per
So, per cubic.
Mm.
So, ngayon, o per cubic, ngayon, yan ay ang sharing niyan as per local government code, 40% sa barangay na nakasakop na barangay na doon sa ilog, tapos 30% sa municipal at 30% sa probinsya.
cubic, oo. Oo.
Ayun.
So, yun yung sharing nun. Kumbaga, hindi ko na makwento yun. Basta sa 26.62 per cubic, 40% niya pumunta sa barangay, 30% sa munisipyo, 30% sa probinsya.
Mm. Yun. At saka ang ano lang, ang malinaw lang, itong MOU nyo sa Gansu Province sa China, hindi to konektado dyan sa ginagawang dredging.
Mm.
Wala naman, wala.
<laughs> Oo, malayo.
Malayo, malayo naman. Walang kaugnayan.
Mm.
Hindi Gansu ang nag-dredge dyan.
Oo.
Kumbaga.
Oo.
Kasi may nasa
Nagkataon lang na Chinese din yung company, yung
Yung nagde-dredge.
Mm.
kakontrata ng SM para dyan sa reclamation naman dyan sa area nila dyan sa Pasay.
Oo. Kasi natatakot yung mga taga-Occidental Mindoro, Governor.
Oo. Oo.
At least naipaliwanag nyo.
Kasi
Ang isa pang maganda dito, Dennis sa Canuel, ay yung kwan, yung bang aming calamity fund,
mm.
Mm.
pagka halimbawa na ang purpose natin ay kung hindi man ma-eliminate ang baha, ma-reduce man lang natin.
Mm.
Kung ma-reduce natin at tuloy-tuloy na madidredge yan, at pagka nagtag-ulan ulit, bababa ulit yung mga graba, mga buhangin, i-dredge ulit siya.
Mm.
Kasi mula nung nilalang o nilikha ng Panginoon, sabi ko nga, yung mga ilog sa Occidental Mindoro ay hindi pa nakatikim ng dredging yan.
Oo.
Hindi pa nadidredge ko.
<laughs>
Hindi mo man natin makukuha sa isang buwan, sa isang
Oo.
Oo.
taon na pagdidredge yan.
Oo.
Kasi ibababa ng ibababa yung mga silted materials eh.
Yes.
Silted. Oo, tama.
Oo.
So, kaya nga nagbara yung mouth. Kasi ang nangyari, barado, pagka umulan na, hindi niya maibaba itong mga silted materials dahil barado.
Oo. Ay, ako
So, ang tendency, nag-accumulate sa riverbed.
Yun, oo.
So, pagka nag-accumulate sa riverbed, tumataas yung riverbed, mas mataas na ngayon itong ilog kaysa doon sa community at saka sa
Kesa doon sa palayan.
Nako, kung
palayan.
Kaya sa palayan, oo.
makikita mo, Noel, kung makikita mo yung tulay do sa may Sablayan, sa may Amnay, eh halos yung halos bahay na sa ilalim ng tulay, yung mga buhangit bato.
Oo. Oo. Pantay na. Oo, nang tulay yung buhangin.
Oo. Ay.
Oo, at saka marami kaming ilog na ganyan na kailangan hukayin mo yung ilalim ng tulay para dumaan yung tubig.
<laughs> Oo.
Oo. Tsaka ako malimit.
Ganun na yung tindi ng siltation, kumbaga.
Oo.
Oo.
Ako malimit ako sa Occidental Mindoro sa coverage ko.
Mm.
At ilang beses na nakapag-cover ng baha dyan, parang natatanda ko pinakamatinding pagbaha ay 2018 na 2019.
Oo.
Ang sabi sa akin ng mga tao doon, noon lang nangyari yon sa loob ng 50 taon.
Mm.
Yun yung baha. Kaya kailangan talagang i-dredge na. Tagal na ito, Governor, na hindi ka pa governor noon, Mayor.
I-dredge.
<laughs> Yan na yung problema.
Oo, talagang issue na yan. Nung mayor pa ako, talagang puro baha na. Yun nga yung sinasabi ko, Dennis sa Canuel, eh.
Mm-mm.
Yung pagka nag-evacuate ka kasi ng tao, i-evacuate mo yan, dadalhin mo sa evacuation center, siyempre pakakainin mo yan, lahat.
Mm-mm.
So, lahat yan sa calamity fund ng barangay, calamity fund ng munisipyo, calamity fund ng probinsya.
Mm-mm.
Kung mangyayaring talagang ma-restore natin o kaya maibalik natin yung ilog sa dati niya na mayroong kanal na dinadaanan ng tubig na hindi nakakapekto o makapekto man, kunti lang, ay mababawasan din namin yung gastusin namin sa aming mga
Mm.
Yes.
calamity fund.
Ayun. So yun ang oo.
Yun yung isa pang gain din yun eh, isa pang ganansya ng dredging yun eh.
Mm-mm.
So yun ang malinaw.
Kaya, oo.
Oh, yun ang malinaw, Governor, na yung proposed na MOU ninyo dun sa Gansu Province ng China, walang kinalaman dyan sa dredging. At saka yun,
Opo.
Ay, wala, malayo naman,
oo,
Cancel na.
wala.
cancel yun.
So, kinukonekta lang, kinukonekta. So, tuloy nag-worry yung aming mga kalalawigan.
Kinokonekta lang. Oo.
Siyempre, yung mga haka-haka na, lumabas na, baka ganito yan, ganito yan.
Oo.
So, ibig sabihin, lumabas na. Pero walang connection yan, malayo. Kaya nga sabi ko tuloy, ay, kansilahin na lang
Oo.
Mm.
yung sisterhood proposal na yan para matapos na at magkaroon ng peace of mind ang ating mga kalalawigan dito sa Occidental
Sa ibang bansa na lang muna tayo. Oo. That's very good.
Opo, opo.
Oo.
Mindoro, kako.
Sige po, Governor.
Okay.
Maraming salamat po at binigyan yung linaw yung isyong pumutok dyan sa Occidental Mindoro sa Sisterhood Agreement na ngayon pa, Sister Understanding pa pala, na ngayon po ay kinansela na.
Thank you. Mm. Mm.
Understanding, oh.
Oo, MOU.
Oh, salamat, Dennis saka Noel, at binigyan niyo ng pagkakataon at sa ibang radio at saka ko naman ay Nagsalita na rin ako at nagpaliwanag at mas malaking bagay ito dahil ang inyong istasyon ay talagang napapakinggan ng lahat, kumbaga. Kaya yun, maraming maraming salamat sa inyo.
Okay. Thank you po. Okay, mabuhay kayo.
Thank you, thank you, thank you.
Okay,
Governor Eduardo Gadiano ng Occidental Mindoro. So, kansilado na ang Memorandum of Understanding sa China ng Occidental Mindoro.
of understanding, yun nga. Sabi ko nga sa iyo, may nakausap nga ako na taga doon.